Naigipot itong sinasakadahan ni Mama ay mga five minutes away lang po sa amin. So iyan po yung nasa lista lahat mga kadilag. At ako po ay kukuha naman ng mga sitsaria. Sabi ni Mama ako na daw ang bahalang mamili. Ayan, at ito na po ang sinakada ng Team Bagets. Thank you po, Tita Nina.
Thank you po, Tita Nina.
Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay pupunta po ako sa poblasyon dahil ako po ay sasakada. Yan, bali ako po ang napakasiyuan ni Mama na sumakada para po sa tindahan namin. At ako naman po ay tapos na ang ginagawa at yan, parang hindi na rin po naulan. At ang mga bata po ngayon ay walang pasok, kaya ako daw po ay sasamahan ni Chloe. <laughs> Nandito po siya. Ay, di po si Nini. Ang aking kasakasama kapag ka ako may pinupuntahan minsan. <laughs> Ano Nini, let's go! Go! At ito na po yung mga nilista ni Mama na bibilhin dun po sa sakadahan. Nandito na po kami sa sasakadahan namin ni Chloe. Kumuha na po kami ng basket. Ate, kami nga ay paano po ng asukal. Limang kilo pong asukal, ninety-nine. Ay, hello po.
Ano kami sa
<laughs> Ayan, tayo po ay kukuha na ng mga lista ni Mama. Kalagay dito ay lima, ah, anim na century. Century tuna. Ah. Ate, parang kay kinapalipat na ng kuwan.
Oo. Siyang tunay.
Store. <laughs>
Dalawa, siyang tunay.
Limang kilo po na yan, honey. ninety-nine daw po. Nasa na yung flakes in oil na hindi maanghang.
One five.
Ay.
Pili ka po dyan at meron diyan.
Ka. Three, four, five, Ano ba nining nakalista din?
Cream white.
Creamy white. Yan na yung kape. three in one. Naigipot itong sinasakadahan ni Mama ay mga five minutes away lang po sa amin. Meron po si ate. Thank you po.
Hmm.
Ay. Yan. At ito pala po ang aming mga nakukuha. May mga ilan pang kulang. By day pa pala ang downy. Hmm. Ayan. Ikaw ang ating checker. <laughs> Tagabilang.
Two, four, six, eight.
Oop. <laughs> nine, ten, eleven, twelve. Okay, check. So, ito na po yung nakuha namin ni Nini na naririto sa lista.
Ayaw mo nun. Nakita ka. Ako may tumawag na wifi.
<laughs> So, iyan po yung nasa lista lahat mga kadilag. At ako po ay kukuha naman ng mga sitsaria. Sabi ni Mami ako na daw ang bahalang mamili.
Yeah.
Kukuha pa ko ng basket. At ito'y sabon ay. Tapos ito'y puno na han.
Hindi ko alam, basta nagpicture siya ng
Lala yung ano, hindi.
Ay, ano pala eh.
Masayahin yung mga tindera dito, ha, ni Chloe.
Diba lagi
<laughs> Lagi smiling face.
Mabiro pati.
Ang na ako. Ay, kaya pumili na nga akong sinang sa Amerika.
Wow, ano, makikita ka, sikat ka.
Four, six, anim-anim la.
Mama, ito, ito, ito. Ano naman natin, makikita natin dun ha.
Kaya kami ang taga saan daw yung bahay mo.
Ah, uh, si ate.
Dapat mapapanood.
Ito bread pa nini. Gustuhin ninyo ito, hani.
Kahapon, mamaya.
Three, four,
Ano nga? Ano nga
six. Ate na itong dadalhin dun sa counter. <laughs>
Wala ka. Pero pa rin, no?
Ate mo kay kay ano mga po nito.
Ayan na. At dito na daw po kayo mamili at kayo makaka, makaka, minus pa.
Oh. Yan. Ito po ang ating magagandang tindera.
Kaway-kaway po ang mga people.
Pati po ang owner ay maganda din.
Uy, kaway, kaway.
<laughs> Kaway-kaway po, mga masayahin.
Kaway,
<laughs> Ako po kukuha pa din ng sitcheria diyan po. Ah.
Hindi mapapa-extra.
<laughs>
Ba, yung baga alam, buong Pilipinas yan, buong bansa yan.
Magagalit sa'yo yung aso doon ka.
Pwede po yung kanila pang mga sitcheria. Tayo kukuha din. Ito po ang mga mabenta doon. Tapos ay, ito po tayo sa kabila. Ba? May vinegar at pusit pa po pala, han eh. <laughs> Sinaunang sitcheria.
Tatlo. Yan po yung paborito ko nung ako'y bata pa. Vinegar pusit. Ay, ano na itong isa. Yan na lang po. Yan, at pinapunch na po yung aming mga napamili. Ito na din po yung mga sitcheria. Nabot na kita ng gabihan eh. <laughs> Malapit lang naman po ito sa amin. Ayan, at tapos na po. Hanggang anong oras po ito open?
Hanggang seven ba?
Ah, seven P M Mahigit malapit-lapit po ang sakadahan ni Mama. Hindi na pupuntang bayan. <laughs> Salamat po. Ano po ate? Ano po?
Ano daw pangalan mo sa sa vlog?
Pangalan mo.
Ah, ano po ah, Leila June T V. Apo, salamat po. <laughs> Ito na po yung aming mga pinamili. Kaya-kaya natin ito, Nini. Kaya eh.
O tingin mo natin, ang tingin.
Ayan na tayo po ay nagbili din pala ng tinapay.
Tingin mo na, tingin.
Ako po'y may pagbibigyan na tinapay.
At Sandra, oh.
<laughs>
Ay, tumingin.
Lagi po kami nagkikita ni Ate Sandra. <laughs>
Lagi na kami kikita dito ko lagi bibili.
Ah.
Meanwhile.
Narito na po kami sa bahay at dito na po ako nagdiretso sa tindahan. Ayan. At ito na po yung aming mga sinakada. Ito na po, mama. Nasaan pa yung tinapay? Uh, check daw po ni mama kung kompleto. Narito din yung resibo. Iniisa-isa po yung mga paninda. At nilalagyan po niya ng presyo. Ayan, at kami po ay tulong-tulong na dito nila Chloe. Ako'y taga-butas ng sitcharia. Sila'y tagalagay si mama. Nailagay na po namin yung mga paninda. Nabutasan na din po yung mga sitcharia. At yun po yung aming sinakada. Ayan. At si Chloe po'y katukatulong. At dahil dyan, tawagin mo ang Team Bagets. Tsaka si Tala at tsaka si Tita. <laughs> At tinatawag po ni Chloe ang Team Bagets. Dahil uh, sila po ay mayroong merienda na worth one K.
At si... <laughs> Wala pa pa ba? Si Fox. At meron pong nagpadala sa kanila kamakailan, si Tita Ninang. Ayan, thank you po. At yun daw pong merienda ay dito bibilhin sa tindahan po ni Mama. At pwede na po ang mga bagets. Hi! Meron kayong merienda. Merong merienda from Tita Ninang.
Thank you po. Thank you po, Tita Ninang.
<laughs> Oh, pili na kayo. Dapat ay equally divided. At ilan baga kayo? two, four, five. Tapos ay si Tala pa. six. Ayan.
Oh, isang libong kinde.
<laughs> So, saan mo hindi?
Tatlo, apat. Kasama.
At narito na din po si Tala.
At ano ni kay
Abay, si Tala yung Mari. Nasaan yung binili nating Mari?
Nasaan na yung mali? Oh, video kay Tala.
Oh. Wow! Ito kay Tala. Lima kayo.
Lima.
Ayan, at pipili na po ang mga bagets kung ano po ang gusto nila.
Lima. Doon muna at mamaya, di yan ay ibig.
O, iniisa-isa po ni Mama.
At alin pa?
At meron tayo ditong apat na pirasong tinapay at ito i-divide ko sa mga bagets. At tigdalawa kayong balot sa tigisang bahay. Ayan, yan po yung sa dalawang bata. At kasama na din naman po nila si tatay. Tapos ay si Amay, ang kanilang kabahay.
Salamat po, Tita Ninang. Salamat po, Tita Ninang.
Ayan, kala vlogger.
Salamat po. Si Tala. Tala ay.
Oh, pili pa, pili. At uh, kukumputin daw nila Mama.
Ano pa? Dala ninyo. Tingin mo na.
Mama.
At ipapaktora.
Kumbi. Kumbi.
Kombi.
Oh. Kumbi.
Sige. Ayan, at kinompute na po ni Mama. At sarado pong one thousand, Mama.
Mm.
Ayan, at ito na po ang sinakada ng Team Bagets. Thank you po, Tita Ninang.
Thank you po, Tita Ninang.
<laughs> Yay! Oh, by the way, at merong siplak. Tigigisa kayo. Ang kay Talay, isang balot na mari. Wow! At ito kay Tita. <laughs> Tinapay. Hati po sila doon sa dalawang balot. Yung dalawa, Mek, ay sa inyo. Kala. <laughs> Oh. <laughs>
Ama, dito kayo ah.
Ayan, at nailagay na po sa ziploc. So, ang bawat isa po ay nakatanggap ng isang balot ng ziploc. Ito po yung sari-saring merienda. Merong biskwit, tapos po ay merong Yakult gatas. Ayan, at kanila pong baon. Eh.
Thank you po. Thank you po.
<laughs> Ah, gora na kayo.
Thank you po.
At si Talamboy na antok na. <laughs> Antok na yan, pagod sa buong araw.
Tinapay, dali na.
But si Tala, focus sa goal. <laughs> Palis na po ang Team Bagets. Bye-bye! <laughs>
Halika na dito. Ah. Nakakuha. Dito tayo ah.
Sarap buhay daw sabi ni Chloe.
Ah. Bye-bye.
Bye-bye!
Salamat po.
<laughs>